Yan guys, good morning. So naglandfall na yung bagyong Verbena, no? Sobrang lakas. Lakas yung ulan kaysa hangin. So nagsabay yung hangin at saka ulan. Lakas. Hindi kagaya ni Tino na malakas yung hangin, mahina yung ulan. So bumaha na dito guys. So pansin nyo guys. Yan. So lakas ng ulan guys. Tingnan mo sa video guys, parang mahina lang pero malakas yan. Yan, bumaha na guys. Yan o. Yan o. Makikita mo parang tubig na lahat. Yan. Hindi kagaya ng bagyong Tino guys. Malakas yung hangin, mahina yung ulan. Ngayon naman, Verbena, malakas yung ulan. Ano ba yon? Kagabi pa to, hanggang nag-umaga. Kaya ganito, bumaha na dito. No, makikita mo guys, oh. Yan. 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 Yan yung bagyong Tino guys. Yung bagyong Tino guys. Nabuklas yung bubong namin ito, bago to. Yan. So ngayon naman ano tayo guys, nagbabantay tayo sa ano. Laging handa, maghanda tayo sa kung ano mangyari. Ano, palakas ng palakas yung bagyo. Ano? Yan. Lakas yung hangin. Yan. Mahirap lang tayo guys, kaya yung bubong natin naming butas. Oh, basa lahat. Ayan oh. Yan oh. Yan oh. Yan, tumutulo. Yan, tumutulo na guys. Yan, tumutulo na. Wala na guys. Yan, basa na tayo guys. Basa na guys. Ang, oh, basa. Lakas ng ulan guys, basa. Yan, bumabaha na talaga guys. Lakas ng hangin guys. Yan. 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 Nakakatakot na guys, oh. Yan guys, oh. Yan.
No, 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 no. Sobrang lakas guys. Ayan. Pasok tayo guys sa bangka. Pasok na tayo sa bangka guys. Ayan, lumalakas na yung ano. Ayan. Naginaw na ako guys eh. Ayan. Sayang ang bayot. Sayang ang bayot. Ayan, nakakatakot guys. Sa mga ano dyan, alis na kayo sa inyong bahay pag daanan ng baha yung bahay nyo. Kasi nakakatakot yan. Huwag na natin antayin na bumaba pa ng malakas. Malakas to. Kagabi pa to guys, nag-umpisa guys. Mula nung 6 PM hanggang ngayon, no? Isang gabi. Siguro pag masyadong malakas yung ulan, yung ano ya, ano na kami dito. Dito yan sa Negros guys ha. Ang lalakas na guys. Tumaas na yung tubig oh. Umakyat na dito sa taas. Ayan. Hindi tayo makapag-video sa labas kasi mabasa yung ano natin. Baka mabasa yung cellphone. Ano? Ano? Takot. Takot talaga guys, takot. Ito baka guys. Dito lang tayo sa loob guys, mag ano tayo guys. Magtatago tayo dito sa loob. <clears throat> Ano guys. Ayan. Pag ganitong bagyo guys, wala tayong ano ito, wala tayong binta. Wala tayong kita ngayon. Wala masyadong bumili kasi nagtatago sa bahay nila eh. Tulog lang ng tulog pag nagbagyo.
Malamig na guys, malamig. Malamig na ang ano, so mag-ingat kayo dyan guys ha. Ingat kayo. Ingat kayo guys, kasi lakas yung bagyong Verbena. Ayan. Narinig nyo yung agos ng ulan guys, lakas. Sabay ng dala ng ano, hangin. Bumaha talaga dito. Yan. Litaw-litaw ang sasakyan guys. Litaw-litaw na. Yan o. Yan o. Yan. Yan o. Baka ginaw kayo guys. Kape muna kayo guys. Magkape muna kayo. <laughs> Sa ngayong panahon na bagyo, kailangan ko ng partner na kape. Sana all. Wala na. Lakas ng tulo guys. Oh. Sa tulo guys. Upload na to guys. Panoorin nyo lang guys. Walang no edit. No edition. Yung lakas ng agos ng baha oh. Yan oh, sa poste. Tingnan sa poste guys oh. Ang lakas na guys. Lakas na guys oh. Ayan oh, nan. Yan oh. Yan, lakas ng hangin guys. Lo, lo, lo. Lo. Lakas ng hangin guys. Oh, no, plastic guys oh. Yan. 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 Kahit pa ano, yan. Lumilitaw na yung plastic bottle guys. Saan galing yan? Yan oh. Yan. Ayan oh. Yan. Lakas talaga guys. Lakas talaga guys. Oh. Hindi ko na alam kung saan na yung daanan. Baka mabulaso tayo. Hello? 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 Oh. Hello? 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 Hello?
Hello. Tingnan natin ulit. Hello. Hello. Ayun. Oh. Yan. Tubig na lahat guys. Daanan guys, tubig na lahat guys. Ay, ay. Ayan, lakas guys, oh. Yan guys, malakas. Yan. Yan guys, oh. Yan guys, oh. Yan. Ayan guys, no? Mag-ingat lang tayo palagi guys sa bagyo. Umiwas na tayo guys, no? Evacuate na tayo guys. Yan. Thank you for watching guys.